Sabi ni Chamito, kapag nahuli ko daw tong isdang tampal puke, papayagan na daw niya akong mag-hunter exam.
Gaya ng pangako ko, Tiamito, nahuli ko na ang isdang tampal puke. Payagan mo na ako mag-hunter exam.
Wow, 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 galing!
Paalam na, Chamito. Pagbalik ko dyan, marunong na akong gumamit ng kapangyarihan ng Nen.
Hi guys! Nagsimula na ang hunter exam. Grabe tong si Mister Salaysay. Sa tanda kong ito, sinali pa ako dito. Hi guys! Grabe tong si Mister Salaysay. Tuturuan niya daw ako ng kapangyarihan ng Nen. Basta tulungan ko daw makapasa sa hunter exam si Tomba. Hi guys! Nakalabas na kami ng tunnel. Grabe, ang dami ditong magical beasts. Takbo! Andyan na si Hisoka! Hi guys! Phase two na ng hunter exam. Grabe tong si Menchi. Nag-crave sa itlog.
Eh kung itlog ko na lang kaya kainin niya.
Hi guys! Nandito tayo sa loob ng Trick Tower. Patunayan ko daw kung babae siya.
Bembangin ko kaya?
Hi guys! Phase four na ng hunter exam. Target ko yung numero ni Hisoka. Yari ako nito. Hi guys! Nakuha ko na numero ni Hisoka! Hayop ka, Mister Salaysay! Bakit nilagay mo ko sa eksenang to? Teka, asa si Tiger Commando?
Hi guys! Andito ko sa testing gate ng mga Zoldyck. Hindi ko akalaing mahirap pala buksan to.
Manong, dito po yung gate.
Wala niya pader pala tong tinutulak ko.
Pasok ka, Manong. Di nangangagat yan.
Di ba malaking aso si Mike?
Bakit ang liit niyan eh, pero mas nakakatakot to.
Teka, askal yun ah. Oh, no! Hoy Bronny James, bawal ka dito. Mga rich dog lang pwede dito, hindi askal na tulad mo.
Ano ba tong kapatid mo, Killua? Gusto pakapon si Tiger Commando.
Kuya Killua, nakadalawang healing na ko dito kay Manong. Lahat tinanggihan. Tuloy ko pa ba yung pangatlong healing?
Tigil mo yan, Aluka, baka mategi si Manong. Mawawalan ng content si Mister Salaysay. Utusan mo na lang mga nanonood na i-follow yung new channel niya, H X H Theories P H.
Papa, si Manong, siya yung sinasabi kong matalik kong kaibigan sa inyo.
Nak, pakisabi may mineral pa tayo. Hindi muna tayo o-order. Sa makalawa na lang niya pick upin yung galon.
Master Killua, nakahanda na po ang pagkain. Tara na po sa loob.
Yon, kakain na.
Sige, susunod na kami.
Hoy ikaw, bakit andito ka? Taga-deliver ka ng gasol, di ba?
Aray ko!
Eto ang wish ko, Aluka. Uh, bigyan mo ako ng girlfriend na kamukha ni Eva L P.
Buksan niyo po ang gate palabas, Manong.
Nandun na ba siya?
Hindi po, wala pong ganong. Umuwi na po kayo, Manong. Imposible yung hinihiling niyo.
Bossing, kamusta ang buhay-buhay? Ayos to si Mister Salaysay ha? Nag-guest pa si Malupiton. Kaso, bakit ganyan itsura mo? Mas kamukha mo pa si Boss Wrecker, sabihin mo nga, kupal ka ba, boss?
Aray ko! Sino ba tong matandang to? Isusumbong kita kay Lolo Seno.
Hintay, Kuya Meloki.
Lolo, may nakapasok na tagalabas sa mansyon natin. Andun kasama ni Killua.
Lolo, magpapaliwanag ako. Si Kuya Meloki nag-wish kay Aluka ng mga iabab na mabebembang, andun nagkalat sa hardin natin.
Natupad pala wish ko. Bembang na to. Killua, nasabi mo bang E A box yung lumabas?
E A Bob, sabi ko. E A Box S yung binigay. Hey, chayop ka, Mister Salaysay!
Madali ka, Milluki. Ida-dragon dive ko buong mansion ng Zoldyck. Hayop ka, Mister Salaysay! Alisin mo na ako sa Zoldyck Arc niya. Doon na tayo sa York New City!
Sa wakas, sa York New City na tayo dinala ni Mister Salaysay. Tara na Killua, sa Heaven's Arena. Hayop ka talaga, Mister Salaysay.
Sabi ni Killua, kung nabuksan ko daw yung testing gate nila, itulak ko lang daw ang kalaban.
Ang bagagal mo!
Tapusin! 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 Tuturuan ko kayo ng Nen sa isang kondisyon. Palitan niyo yung putlong ko na kinain ng aso mo, Manong!
Ah, eh. Mukhang maling bahay kami napasukan ah.
Eh, sino ba kayo? Ikaw, sino ka? Bahay namin to.
Oo nga, Manong. Nasa sa kabilang kwarto yung Master Wing na hinahanap nyo.
Ang Nen mo ay nabibilang sa pagpapabembang.
Manong, ayan ang isa sa gawa ni Benz. Sikat na assassin.
Lala ko yun. Ganito palang kaliit yun. Hinahasa na siya maghasa.
Ah, okay.
Kahit anong tingin ko dito sa bagay na to, kakaiba talaga eh.
Manong, bakit niyo po hawak yung etchas ni Tiger Commando?
Ha? Eh, at pala to.
Ginong Zepil, bakit sa dami ng mga nabid niyong gamit, yung etchas ni Tiger Commando pa ang kinuha niyo?
Naalala ko kasi yung mukha ng asawa ko dito.
Ha? Mister Salaysay, mali yung prompt mo. Ito dapat si Zepil yung kaharap ko eh.
Pero seryoso, mukha talagang etchas itsura ng asawa ko.
Mukhang bugris.
Mukhang bugris.
Aba, may challenger, isang magandang babae. Bigyan na lang ng five thousand pesos to. Miss Jolly Bembang na lang tayo.
Ah, pasensya ka na sa kaibigan ko, miss. Tara, bunong bembang na. Este, bunong braso na.
Mas mahihirapan ka sa kaliwa ko, miss. Ito, madalas kong panglokaj.
Bakit ko ba kasi ginamit yung kanan kong kamay? Eh, kaliwete ako.
Wala na! Ginamitan na ng pinagbabawal na teknik!
Galing ko, no?
Dapat kasi ginamit mo yung kaliwa mong kamay.
Di kaya, Peyton. Parehas malakas yung braso niya pang lulo.
Mga pre, tignan nyo, bago kong tattoo.
Oh no!
Spider.
Wow!
Isa kang traidor, Manong, katapusan mo na.
Kurapika, paano ka maghihiganti sa Phantom Gang eh, mag-isa ka lang?
Hindi ako mag-isa, kasama ko kayo.
Bahala ka dyan. Problema mo yan. Tara, lusubin na natin ang Phantom Gang.
Uy, teka, teka. Phantom Gang yan paparating ah.
Ah, nakalimutan ko yung maintenance ko.
Kung si Chairman Netero ang pang thirteenth chairman, sino kaya ang una?
Baka si Enrile. Gusto ko, happy ka.
Killua, bakit nga pala immune ka sa lason? Anong training ang ginawa mo?
Walang training. Toxic kasi pamilya ko, kaya nasanay na ko.
Manong, bakit inubos mo yung Switch two sa market? Eh, hindi naman yan yung console ng Greed Island.
Ibenta ko ng mahal to, pambili ng G I console.
Ano ka, scalper?
What?
Siguro kaya yumaman pamilya ni Killua, di sila nagbabayad ng kuryente.
Bakit naman?
Eh, eh kasi kay Killua sila kumukuha ng kuryente. Kurapika, balita ko may nakuha ka ng mata ng mga relatives mo.
Oo, Manong, bakit?
Pwede kaya i-transfer sa akin? Medyo malabo na tong mata ko eh.
Ikaw na lang kaya unahin ko kaysa sa spider.
Leorio, aren't you still studying to be a doctor?
Yes, Manong, why?
Your style looks like a C E O of Kangkong Chips.
You, Manong, go collect your minerals.
Manong, tanong lang, bakit gusto niyo malaro ang Greed Island game?
Nandun ang clue para makita ko ang aking ama.
Anong pangalan ng ama mo?
Canor Prix.
Ka.
Ah, si Mang Canor Prix, sikat yun nun, old but bold.
Walang panama yung wali sa ama ko.
Grabe, unang Hokage pala ama mo.
Hokage? Naruto yun ha, H X H to.
Ikaw?
Eh Manong, bakit ka iniwan ni Mang Canor Prix?
Hindi niya ako iniwan, gusto niya ako maging hustler. Este, hunter din.
Uy, si Manong oh, laro! Uy, di ba si Hanzo yun?
Eh, sinong Hanzo?
Bugoy ito, sinundo ko lang mga wife ko sa bakery.
Wow, two wives, what a life!
Tatlo yan, Manong. Pinauwi ko muna sa probinsya yung isa.
Bakit?
Na-overpowered ng maante. Two joints.
Parang mafia.
Real talk lang to, Manong. Meron kang bars pero mukhang na-stroke ka pa rin. Race cars at mga bakery na women, alam kong wala ako niyan pero di ko yan kukunin.
Kamusta na, Kurapika? Sino yung kasama mo?
Si Neon po, Manong. Anak ng boss ko.
Yung mambabarang?
Kurapika, anong sinasabi ng lolo mo na mambabarang daw ako? Manghuhula po ako at hindi mambabarang.
Teka kung manghuhula ka nga eh. Patunayan mo sa akin.
Oo ba, Manong? Ano bang gusto niyong pahula?
Teka, ano nga ba? Hmm, ikaw na bahala. Manghuhula ka, di ba?
Nakikita ko may nililigawan ka, Manong, pero parang hindi ka sinagot.
Ang husay mo ah, paano mo alam yun?
Eh kasi naman, Manong, parang apo mo na yun.
Nakain putlong. Ano kamote?